Usapang pag-ibig tayo, mga kabalikat. Oops, hindi ito tungkol sa jowa mo. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Ang Home Development Mutual Fund, commonly known as the Pag-IBIG Fund, ay nariyan para magkaroon ng access sa affordable housing loans and savings ang mga miyembro nito. Tama po, hindi lang pabahay ang sagot ng Pag-IBIG, pwede rin mag-save. Dahil sa ilalim ng Pag-IBIG, meron po tayong regular savings at MP2 savings. The Modified Pag-IBIG 2 o Pag-IBIG MP2 Savings Program ay isang special voluntary savings facility with a 5-year maturity. Ito ay designed para sa mga Pag-IBIG Fund members na nais magkaroon ng additional savings that earn higher dividends, in addition to their Pag-IBIG regular savings. The MP2 savings is open to active Pag-IBIG Fund members. Ikaw ay considered na active member kung ikaw ay may at least one monthly contribution within the last 6 months. It is also open to former Pag-IBIG Fund members, gaya na lamang ng pensioners and retirees, with other sources of monthly income, regardless of age and with at least 24 monthly savings prior to retirement. Natural-born Filipinos who reacquired their Filipino citizenship pursuant to RA 9225 or the Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003 with at least 24 monthly savings prior to the permanent migration to another country. Ang minimum monthly remittance sa MP2 ay 500 pesos. Maaari itong gawing salary deduction kung ikaw ay kasalukuyang employed. Pwede rin mag-remit online, over the counter, o sa mga Pag-IBIG Fund branch, bangko, o mga accredited payment facility. Your MP2 savings earn annual dividends at a rate higher than the dividends rate of the Pag-IBIG Regular Savings Program. This means that the more you save, the higher dividends you will earn. Kaya naman, kabalikat, simulan na ang paghahanap ng pag-ibig. Este, ang pagsisave sa Pag-IBIG. For more information, you may visit www.pagibigfund.gov.ph o bumisita sa pinakamalapit na Pag-IBIG Fund branch. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitosaKMBI.